Pasado alauna ng madaling araw ng Miyerkules, March five, sapul sa C C T V ang lalaking magnanakaw na ito na pilit binubuksan ang pinto ng isang silid-aralan ng Quirino Hill Elementary School sa Baguio City. Noong una hindi nito mabuksan ang pinto at pinatay pa nito ang ilaw sa gilid para hindi siya makita. Maya-maya inilabas nito ang isang steel bar at sinira ang kandado ng pintuan. Makalipas ang halos isang minuto, nagawa na nitong makapasok.
Uh, may mga bata na pumunta sa boarding house, ma'am. Sinasabi na may mga window doors na na-open dito sa school. Doon sa nakita sa video, yung time stamp is between twelve o'clock to one o'clock ng P M.
Ang malala, hindi lamang isang silid-aralan ang sinalakay ng kawatan, kundi walo.
Sa classroom, we have uh, five classroom. And then the stock room, we have two. And then we have the clinic. So all in all, yung mga doors na na-open is eight.
Aabot sa isang libong pisong halaga ng pera ng mga guro ang natangay, pero laking pasasalamat na lamang daw nila na walang anumang kagamitan sa mga classroom ang nakuha.
Kasi sa stock room, may mga welding machine, power tools, hindi naman ginalaw, ma'am.
Mm-mm. So probably parang...
Yeah, it's only uh, money yung concern ng tao na kumuha, na pumasok, ma'am, dito.
Dahil dito, mas papaigtingin pa ng paaralan ang kanilang pagbabantay para hindi na muling maulit ang insidente. Pero ayon sa barangay, posible na ang nasabing kawatan ay nasa likod rin ng serye ng insidente ng basag kotse sa barangay.
Uh, parang ganun nga, uh, parang isa yung tao na nagsagawa ng ganung uh, klaseng trabaho niya <laughs> dito sa ating barangay. Kasi uh, sa sequence ng oras ng uh, pagpasok niya sa iba't ibang mga kuwan natin, gaya sa paaralan is uh, eleven to one siguro yon, eleven to one, and then pagkatapos niyang pumasok doon sa paaralan natin is uh, parang naglibot lang siya doon, tapos uh, uh, iba yung dinaanan uh, papunta dito sa ating view deck. Oh. Pagkatapos ng kwan niya sa view deck, uh, doon na siya nagsagawa ng pagbasag ng mga kwan natin, ng mga nakaparadang sasakyan natin doon sa view deck.
Papaigtingin naman ng barangay ang kanilang pagroronda tuwing gabi. Inireport na rin ang insidente sa Baguio City Police Office pero wala pa silang pahayag tungkol dito. Pero mayroon na raw silang persons of interest sa insidenteng ito. Vanessa Bugtong, R N G News.